Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada ng mga puso, Valentine's Day, February fourteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sampung pulis na sangkot sa iligal na operasyon dyan sa Taguig City, sinampahan na ng patong-patong na reklamo. Yan ang unang balita hatid sa atin ni Brigada Jigo Custodio. Brigada Jigo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naghain ng mga kasong kriminal ang National Capital Region Police Office laban sa sampung pulis na sangkot sa isang ilegal na operasyon sa Taguig City. Ayon sa Taguig City Police Station, kabilang sa mga kasong isinampa ay robbery, grave coercion, physical injury, obstruction of justice, malicious mischief, child abuse, unlawful arrest at violation of domicile. Ang mga kasong ito ay isinampa batay sa kanya-kanyang ginampanang papel ng bawat pulis sa naturang ilegal na operasyon. Kasalukuyang sinusuri ng Department of Justice ang mga reklamo upang alamin kung mayroong sapat na batayan upang ituloy ang kaso. Tiniyak naman ng N C R P O na malakas ang ebidensyang kanilang isinumite upang tiyaking mapapanagot ang mga sangkot. Bukod sa mga kasong kriminal, ang mga pulis na sangkot ay agad inalis sa kanilang pwesto at sasailalim sa isang administratibong investigasyon upang tukuyin ang kanilang pananagutan alinsunod sa due process. Kung mapapatunayan lumabag sila sa mga panuntunan ng P N P, maaari silang tanggalin sa serbisyo, ibaba ang ranggo o masuspende depende sa antas ng kanilang pagkakasangkot. Sa gitna ng investigasyon, tiniyak ng N C R P O na pantay at makatarungan ang proseso at bibigyan ng pagkakataon ang lahat ng panig na ipagtanggol ang kanilang sarili alinsunod sa batas at prinsipyo ng hustisya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Diego Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, naniniwala ang Armed Forces of the Philippines na magkakaroon ng significant leadership vacuum sa New People's Army. Ito ay matapos ang pagkaka-neutralize kay Myrna Solarte alias Maria Malaya na sinasabing Secretary di umano ng Northeastern Mindanao Regional Committee ng N P A Caraga. Sa isang pahayag, sinabi ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na magdudulot ito ng demoralization at paghina sa puwersa ng mga rebelde. Anya, dahil sa kawalan ng malakas na leader ng N P A ay mahihirapan ng mga ito sa kanilang operasyon.
Tuloy naman ang panawagan ni Brawner sa mga natitira pang miyembro ng N P A na sumuko na dahil handa raw ang gobyerno na tulungan silang makabalik muli sa normal na pamumuhay. Si Maria Malaya, mga kabrigada, ay mayroong five point six million pesos na bounty at byuda ng isa pang N P A leader na si Jorge o si George Madlos alias Kaoris na napatay naman sa Bukidnon noong twenty twenty-one.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, paiimbestigahan naman ng Department of Information and Communications Technology or D I C T ang nangyari sa diumanong breach sa datos ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O. Sinabi pa ng kagawaran, bine-verify na nila ang ulat na nagkikipag-coordinate na sila sa P C S O. Kamakalawa lamang mga kabrigada nang mag-post ang grupong Philippine Exodus Security kung saan idinitalye nilang napakadali lamang daw na mapasok at makompromiso ng P C S O. Anila, napasok nila ang limang P C S O accounts at nabuksan ang datos ng mga lotto winners mula twenty sixteen hanggang taong twenty twenty-five. Kabilang dito ang kanilang mga pangalan, address, phone numbers at iba pa. Sabi pa ng nag-post na may ngalang Ghost X mula sa naturang grupo, malinaw daw itong indikasyon na wide open ang sistema ng P C S O kaya dapat nang umaksyon ang ahensya para mapatibay ang kanilang seguridad. Ang Philippine Exodus Security ay nagpapakilalang isang red teamer. Ang isang red teamer ay binubuo ng ilang mga I T personnels na sumusubok sa cybersecurity ng isang kumpanya at ng ahensya sa pamamagitan ng pag-atake dito. Gaya ng mga white hat hackers na layuning tignan ang mga butas ng isang security system, ang mga red teamer naman ay umaatake din sa kaparehong pamamaraan.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, si Senate President Escudero positibong hindi makakaapekto ang resulta ng eleksyon sa magiging resulta naman ng hatol sa impeachment trial. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senate President Chiz Escudero na walang magiging bearing ang resulta ng eleksyon sa gagawin nilang pagdedesisyon sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Escudero, bagamat itinuturing ng ilan na political exercise ang pagsasagawa nito, ay ipinaliwanag naman niyang hindi naman tungkol sa affiliations o kinabibilangang partido ang tinitingnan dito bagkus ang kakayahan na maimpluwensyahan ng prosekusyon. Dagdag pa niya, Magbabase pa rin sa desisyon ng sambayanang Pilipino ang magiging hatol ng mga senador na uupong judge rito. Kasunod nito, muling pinaalalahanan ng senador ang kanyang mga kasamahan na mag-unos dili sa kanilang pagbibigay ng komento hinggil sa impeachment. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Pagpapatupad naman ng mga development projects sa Region six, pinamamadali ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang National Economic Development Authority at iba pang kaukulang ahensya ng gobyerno na siguruhin ang mabilis na implementasyon ng mga proyektong pangkaunlaran sa Western Visayas. Sa ginanap na Regional Development Council meetings na pinangunahan ni Pangulong Marcos kasama ang R D C six sa Iloilo City, partikular na pinag-usapan ang mga proyekto sa rehiyon. Kabilang dito ang Jalaur River Multipurpose Project Stage two at Panay Guimaras Negros Bridges, Panay Railway System, Boracay Bridge Project at ang pagpapalawak ng kalsada sa Jaime Cardinal Sin Avenue sa Aklan. Iprinisenta rin ng mga local chief executive kay Pangulong Marcos ang update tungkol sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway, Panay Eastwood Road, Panay River Basin Integrated Development Project at ang Iloilo Capiz Aklan Expressway. Maliban dito, tinalakay din ang mga pangangailangan ng Western Visayas sa iba't ibang larangan tulad ng agrikultura, edukasyon, enerhiya, tubig, turismo at flood mitigation. Muli namang pinagtibay ng Pangulo ang kanyang suporta sa lahat ng priority projects sa Region six. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang liderato ng Kamara nanawagan ng mas mahigpit na enforcement ng Bureau of Customs laban sa agricultural smuggling. Brigada Haji Camino, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Umapela si House Speaker Martin Romualdez sa Bureau of Customs na palakasin ang enforcement efforts nito laban sa agricultural smuggling sa bansa. Ayon kay Romualdez, maganda na ang ginagawa ng Customs sa paglaban sa smuggling, ngunit hindi dapat huminto at sa halip ay mas paigtingin ang kampanya, lalo't sinisira nito ang kabuhayan ng mga magsasaka at nagsisilbing banta sa food security. Pinuri rin nito ang pagkakasabat ng B O C sa eighty-five point one billion pesos na halaga ng kontrabando at pagsasagawa ng mahigit two thousand one hundred anti-smuggling operations noong nakaraang taon.
Ipinunto ng speaker ang nakakaalarmang ulat ng malawakang rice shipments na hindi nakokolekta sa mga pantalan at pagkakaipon ng frozen chicken imports na hinihinalang sinadyang manipulahin sa supply. Paliwanag ni Romualdez, apektado ng iligal na gawain ang mga magsasaka at consumers dahil nasisira ang presyuhan at nahaharap sa banta ang food security. Dagdag pa ng House Leader, kailangan sugpuin ng mga sindikato at tiyaking abot kaya ang pagkain kaya hindi dapat magamit ang smuggling at hoarding bilang sandata laban sa ekonomiya. Ipinanawagan naman niya ang mas mahigpit na border control, pinalakas na interagency coordination at mas mabilis na pagpapanagot sa mga smuggler upang tuluyan ang mabuwag ang mga iligal na operasyon. Hindi anya maaaring basta na lamang kumpiskahin ang mga puslit na produkto at kailangang buwagin ang buong sindikato ng smuggling. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang presyo naman ng sibuyas, kabrigada, humirit ho or sumirit ng hanggang two hundred fifty pesos kada kilo. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pumalo sa two hundred fifty pesos kada kilo ang presyo ng pulang sibuyas. Kasabay niyan, binatikos ng mga grupo ng magsasaka ang Department of Agriculture para sa pag-aangkat nito ng sibuyas kahit na nagsimula na ang anihan ng agri-product. Matatanda ang kamakailan ay inaprubahan ng D A ang importasyon ng three thousand metric tons ng pulang sibuyas at one thousand metric tons naman sa puting sibuyas. Una nang sinabi ni D A Secretary Francisco Tiu Laurel na kaya nila ito ginawa ay para maagapan ang pagsirit ng presyo nito. Samantala, nagsimula na ang anihan sa ilang malalaking onion-producing municipalities gaya ng Bayambang sa Pangasinan, San Jose sa Occidental Mindoro at Bongabon at Laur sa Nueva Ecija. Kasabay nito, tinawag na double whammy ng mga magsasaka ang desisyong pag-aangkat ng sibuyas, lalo pat ang plantation sa Nueva Ecija ay inatake ng army worms. Hindi pa umano nakaka-recover ang mga magsasaka sa mga nalugi nito dahil sa mga sama ng panahon at epekto ng naturang insekto. Inaasahan namang darating sa bansa ang mga imported na sibuyas sa February twenty habang nag-umpisa na ang harvest season at inaasahang magpipik ito sa buwan ng Marso at Abril. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Balita Nationwide.
Matapos ang sibuyas, mga kabrigada, namumuro din ang dagdag presyo sa mga produktong petrolyo. Sa pagtaya ng oil industry sources, naglalaro sa forty hanggang sixty centavos ang posibleng idagdag sa kada litro ng gasolina. Sa diesel naman, merong thirty hanggang fifty sentimos na inaasahang aumento sa kada litro.
diyes hanggang trenta sentimos naman ang posibleng itaas sa kada litro ng kerosene. Resulta raw po yan ng apat na araw na trading. Ibig sabihin, meron pang final trading day at posible pa itong madagdagan o di kaya naman ay mabawasan. Ang isang itinitignang dahilan sa oil price hike ay ang mga dagdag na sanctions ng U S sa Iran at sa Russia. Ito na ang puputol sa tatlong linggong sunod-sunod na rollback. Bukas mga kabrigada, araw ng Sabado, ilalabas ang final estimates. Lunes naman ang announcement ng official price adjustment at magiging epektibo sa araw ng Martes.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ang D I C T naman, kabrigada, nagbabala laban ho sa paglaganap ng love scam ngayong Valentine's Day. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbigay ng babala at paalala ngayong araw ng mga puso ang Department of Information and Communications Technology sa publiko laban sa mga love scam na patuloy na nangyayari online. Ayon sa D I C T, mahalaga na maging mapanuri at protektahan hindi lamang ang puso, kundi pati na rin ang bulsa laban sa mga scammer na gumagamit ng pekeng romansa upang nakawin ang tiwala, personal na impormasyon at pera ng kanilang mga biktima. Naglabas din ng ilang mga tip ang ahensya upang matulungan ang publiko na matukoy ang love scam, kabilang ang mga larawan sa social media, hindi pagsagot sa video call, hindi pagkikita ng personal at hiling na pera. Hinimok umano ng D I C T ang mga biktima o yung may hinala sa ganitong modus na agad mag-report sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center o sa kanilang hotline na one three two six upang mapigilan ang paglaganap ng mga scam. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, nakiisa at binabati ni Senator Christopher Bong Go ang publiko ng Happy Valentine's Day. Ayon kay Senator Go, iparamdam ang pagmamahal sa mga mahal sa buhay at kapwa Pilipino. Ipinunto rin ng senador na ang pagtutulungan at tapat na serbisyo ay meron pong malaking epekto sa bawat isa at sa ating bansa.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa ating health news, paano nga ba maipaparamdam sa ina ang pagmamahal ng pamilya ngayong Valentine's Day? Ngayong Valentine's Day, mga kabrigada, isang magandang pagkakataon para iparamdam sa ina ang pagmamahal ng pamilya. Maaari pong magluto ng paborito niyang pagkain, magsulat o sumulat ng isang simpleng liham ng pasasalamat. O di kaya naman ay magbigay po ng maliit na regalo bilang pagpapakita ng pagpapahalaga sa kanyang sakripisyo at pagmamahal.
Ang mga simpleng kilos po ng pagmamahal ay tiyak naman na, na magbibigay saya sa puso ng bawat ina. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, malaki ho ang pasasalamat ng Department of Social Welfare and Development or D S W D Office Home for Girls and Women sa outreach program ng ninety-five point seven Brigada News F M Koronadal kasabay ho ng anibersaryo ng Brigada Group of Companies kamakailan. Aabot ho sa dalawang tatlong individual ang uh, natulungan ng D S W D twelve uh, field na nakaranas ho ng iba't ibang uri ng pang-aabuso at piniling manatili na lamang sa ilalim ho ng pangangalaga ng mga otoridad. Ayon pa kay uh, Supervising House uh, Parent ng Home for Girls, Norgie Saludares, mabigat ang mga kaso ng mga batang ito laban sa mga akusado. Sa programang ito, mga kabrigada, namahagi rin ang Brigada News F M Koronadal ng pagkain, damit, hygiene kits at uh, school supplies mula ho kay uh, Brigada Konsehala Maria Esther Marin Catorce. Samantala, nagpahayag naman ho ng pasasalamat ng D S, uh, D S W D twelve kay Assistant Regional Director Bonifacio Selma Junior sa lahat ng mga inisyatiba ng brigada at umaasa siya na magpapatuloy ang mga partnership at programa para sa mga kabataan. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-puso nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at Happy Hearts Day, mga kabrigada. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.